Sa nayon ng Sariwa na sinasabing pinuprotektahan ng mga espiritu ang mga bundok at kagubatan nito. Isang dalagang babae ang laging pinagbabawalang pumasok sa kagubatan pagsapit ng takip-silim. Si Ligaya, 12 taong gulang, ay ayon sa mga matatanda, masyadong makulit para sa sarili niyang kabutihan. Ngunit, noong isang gabi ng pahiyas, habang nagliliwanag ang buwan, ang mga parol ay sumasayaw sa ihip ng hangin. Napukaw si Ligaya ng isang huni, tila isang tinig ng umiiyak, na umaalingawngaw mula sa gubat. "Huwag kang lilingon, Ligaya," paalala ng kanyang lolo. Ang mga engkanto ay naglalaro kapag ang mga bulaklak ng kalumpang ay namumukadkad. Baka kunin ka nila patungo sa kanilang kaharian, at hindi na makabalik pa. Ngunit nang marinig niya ang huning iyon, malungkot na tila humihingi ng tulong. Dali-daling sumulong si Ligaya sa kagubatan. Bitbit ang isang lampara, na yari sa bao ng niyog. Sa ilalim ng mga puno ng nara, nakita niya ang isang batang babae, payat at maputla, nakasuot ng damit na gawa sa dahon ng saging. Ang mga mata nito ay kulay luntian, tulad ng kislap ng mga alitaptap. "Tulungan mo kami," bulong nito. "Nawawala ang aking mutya," ani Ligaya. "Kung hindi ko ito mahanap, mawawala ang lakas ng gubat." Biglang umugong ang ihip ng hangin. Sa pagitan ng mga puno, lumitaw ang isang lalaking may katawan ng kabayo, at matang nagliliyab sa puo. Isang tikbalang. "Ang mutya ay nasa poder ng aswang," anito. Ang tinig ay parang kulog. Nakalimutan na ng mga tao ang respeto sa lupa at kalikasan. Ngayon ang masasamang espiritu ay nagnanakaw ng biyaya ng gubat. Sumunod si Ligaya sa engkantong babae at tikbalang, sa pusod ng kagubatan, kung saan nakatayo ang isang puno ng balete na may mga ugat na hugis ahas. Sa ilalim nito, nakita nila ang isang babae na may matatalim na pangil ng aswang. Hawak nito ang isang batong kristal na nagliliwanag sa lungkot at galit. "Bakit mo ninakaw ang mutya?" tanong ni Ligaya. At sumagot ito, "Dahil winasak ng mga tao ang gubat." Nanginginig na sagot ng aswang, at ang mga luha nitong itim ay tumulo sa lupa. Ang mga puno ay ginawang troso. Ang mga ilog ay pinatuyo. Ang mutya ang magpapawi sa aking pighati, at magpapalabas ng sumpa. Napatigil si Ligaya. Tumingin siya sa engkantong bata, na umiiyak na parang tunay na tao.
Kung ibabalik mo ang mutya sa puno ng balete, babalik ang sigla ng gubat. Ani Ligaya, ngunit, kailangan mong mag-alay ng isang bagay na mahalaga, ang sambit ng aswang kay Ligaya. Walang pag-aalinlangan, inilabas ni Ligaya ang kanyang lampara. Ang regalo ng kanyang yumaong ina. Ito na lamang ang natatandaan ko sa kanya, pabulong niyang bigkas. Inilagay niya ito sa paanan ng puno. Ito ang aking alay, kapalit ng kapayapaan. Biglang nagningning ang mutya. Ang aswang ay humagulhol ng iyak, unti-unting nawala ang pangil. At naglaho kasabay ng dilim. Ang tikbalang ay napayuko. Ang mga mata nitong apoy ay nawalan ng ningas. Salamat, anak ng tao, anito. Nakalimutan na ng marami ang halaga ng pagkakaisa. Pagbalik ni Ligaya sa nayon, nagulat ang lahat. Ang mga natuyong ilog ay muling umagos, at ang mga puno ay nagsibol ng mga bagong dahon. Nakita mo sila diba, bulong ng kanyang lolo na may ngiti sa labi. Ang mga engkanto ay hindi kaaway kundi tagapagpaalala. Ang mundong ito ay hindi lang atin. Mula noon, tinuruan ni Ligaya ang nayon na mag-alay ng mais at bulaklak sa gubat tuwing pahiyas. At tuwing gabi, kapag ang huni ng engkanto ay maririnig, alam na ng mga tao, ito'y hindi babala kundi awit ng pasasalamat. At ang lampara sa puno ng balete. Minsan, sa gitna ng dilim ay may nakakakita ng maliwanag na ilaw, na humuhubog sa mga anino, tila isang ngiti mula sa mga espiritong nagbabantay sa buong nayon at kagubatan. At ito, ang kwento ng alamat ng engkanto ng Sariwa. Babala, ang kwentong ito ay hango sa alamat at tradisyong Pilipino, na iginagalang ang kultura at kalikasan.